So napansin ko lang mga Kapinoy, at sa mga panahong ito is palagi pong napapansin ko yung mabentang native. Mga native chicken po ang nagiging mabenta ngayon, or hindi lang po ngayon mga Kapinoy. So past 2 years, talagang past 2 years or past 3 years mga Pinoy is talagang namamayagpag po ang native chicken, lalong lalo na po ang darag, parawakan, at saka po yung ibang mga native chicken pa natin dito sa atin sa Pilipinas. So mga Kapinoy, nung unang labas po ng mga heritage chicken dito sa atin sa Pilipinas is talagang tinangkilik po mga Kapinoy. At marami pong mga breeder ang bumili, maraming nagsipag-alaga at naging maganda ang bentahan nito mga Kapinoy. So talagang nahihirapan po na makabenta noon at nahihirapan kumita ang mga farmers na nag-aalaga ng native chicken dahil po sa pagdating ng mga heritage chicken noon mga Pinoy. So ngayon is meron na po ako nakikita na nagbebenta ng heritage chicken na sa halagang 50 pesos. Tama kayo mga Pinoy. It's sa FB, sa mga FB page, sa mga group, ay meron po ako nakikita na ganyan ng mga nagbebenta. Ganon kamura na ngayon ang heritage chicken. So mas mahal pa po ang mga upgraded tsaka po yung mga pure na native. Mas lalo na po yung ating mga darag native chicken mga Kapinoy. Kasi po noon, ang mga nag-aalaga ng heritage chicken noon is kokonti pa. So ngayon napakarami na mga Kapinoy. So marami na po silang magkakompetensya. Tsaka po kaya po nahihirapan na silang magbenta ngayon dahil sa dami na po ng mga heritage chicken dito sa atin sa Pilipinas. At hindi mo naman po maibenta ng kuwan ito ng mahal dahil marami pong mga breeder. So ngayon, wala na pong buyer, halos wala nang buyer mga Pinoy. So sa dami ng nag-alaga ng mga heritage chicken, kaya po pahirapan na ngayon ang pagbebenta. So pag bumili ka naman ng heritage chicken na gagawin mo lang pangkatay is napakamahal. So dito po ngayon sa na-experience ko mga Kapinoy sa pag-aalaga natin ng darag native chicken Is nauubusan po tayo ng mga sisiw mga Pinoy, kahit po itlog. Hindi po ako nagbebenta na ng fertile egg. Noon po, nakakapagbenta pa tayo ng fertile egg. Kasi po napupuno agad yung ating incubator. So wala na pong mapagsalangan. So kaya po ang ginawa ko is nag-upgrade po ako ng ating incubator mga Pinoy. Isa nagdagdag po tayo para po makapag-produce pa tayo ng marami pang sisiw. So kasi mga Pinoy, sobrang sarap po kasi ng karne nito mga Pinoy. Kaya po kahit yung mga rooster na titira natin dito, minsan di po ako nagbebenta ng mga rooster natin mga Pinoy. Talagang ginagamit ko po yan sa pangkatay na lang namin dahil paborito ko po talaga yung tinola nito na darag na rooster. Nasa rooster po mga Kapinoy, yan talagang mas masarap na pang tinola. Kaya po yung rooster natin na kuwan, meron po tayong sobrang rooster dyan, dalawa. Pero hindi ko po yun na ibebenta mga Pinoy. Gagawin po natin yung materyales. Yun po yung naipalit natin sa ating bibe. Kaya po meron tayong dalawang extrang rooster. Kaya mga Pinoy, may itlog oh. Kuhanin natin yung itlog na to. Yan. So nakatatlo po tayong itlog dito ngayon mga Pinoy. So by the January or February mga Pinoy is makapagdagdag pa tayo ng ating mga breeder. So meron po akong in-order or meron po akong o-orderin pala kay Sir Juan Agriventure doon sa dati kong pinagbilan sa may Cuyapo. So sabi po niya is by December or January meron po siya uling mga i-release. So papupuntahin ko po yung aking kapatid po doon para makakuha tayo uli ng mga materyales. Pandagdag puwersa dito sa ating mga alaga mga Pinoy.
Pero magsiselect pa rin po tayo dito sa atin, sa ating mga sisiw. Makapag-select po tayo dito ng kasi may bakante po tayong kulungan na tatlo. Kaya po yan, magdadagdag tayo. So ito mga Pinoy, yung isa nagkaroon po ng sipon, kaya po hiniwalay ko muna yung kasama po nito mga Pinoy. So medyo okay naman na po siya kasi po tumamlay, kaya hiniwalay ko. So kaysa po hindi naman natin po pwedeng pabayaan at magkakahawa-hawa po yung ating mga alaga. So kailangan po natin gawin yon para po siyempre <clears throat> hindi kumalat yung virus dito sa ating mga kulungan mga Kapinoy. Kaya po sineparate muna natin. So pagka meron tayo nakitang available na dalawang hen mga Pinoy, isasama natin dito or isa pa. Yan o, laki po ng hen natin na yan mga Pinoy oh. Solid po yung katawan.
So itong kulungan na to mga Pinoy, inayos ko na. So pwede na po tayo maglagay dito ng laman. So pang breeding purposes yan mga Pinoy, ano? <laughs> Pinatungan ko na ng goma. Dati sira-sira yung goma nito mga Pinoy. Yan, naglagay tayo ng bagong goma. Yan. Tsaka tinanggal ko po yung segregation nito. Oh. Yan, at maluwang to mga Pinoy. Oh. Dito ko nilalagay ibang mga itlog. So iniipon ko dyan. Yan, maluwang yan mga Pinoy. Kasya dito yung tatlong hen tsaka isang rooster. Yan, magagamit na natin to mga Pinoy. Konting ko na lang. At magse-select tayo ng ating mga gagawing mga breeder dito. Yan, luwang yan. Kagaya nitong nasa kababa mga Pinoy. Yan, maluwang na maluwang po ito. Kapag ka tatlong babae tsaka isang rooster lang. Ganyan po kaluwang yan mga Pinoy. Oh. Kahit po apat na hen pa, pwede nating ilagay dito mga Pinoy. Kasi talagang pwede pa to, maluwang na maluwang pa sa kanila. So pag nakahanap po tayo ng pwede pa nating idagdag dito, gagawin po nating apat-apat to tsaka isang rooster. Apat na hen at saka isang rooster. So up and down to mga Pinoy, magiging walo po yung hen na mailalagay natin dito. Apat na hen sa baba, apat na hen sa taas. Tapos tag-isang rooster. Dito inaaway pa nila yung mga medyo maliliit natin dito mga Pinoy kasi hindi pa sila sanay na magkakasama. Kaya inaaway pa ng mga malalaki. So mga ako lang to, mga 1 week lang, bababa na natin yung mga malalaki na yan mga Pinoy. Para maiwan natin dito yung medyo maliliit. So by yung mga ibaba natin dito by April, pwede na magkatay mga Pinoy kasi o kaya February. Pwede na yan. December, January, February. Tama-tama, birthday ng aking bunsong lalaki. Marami-rami tayong kakarnihin ito.
Panghanda, tsaka pangpulutan. Yan ang purpose nito mga Pinoy kung bakit ako nag-aalaga ng mga naka free range. Siyempre pwede na natin ibenta. Basta po may bibili. So every week naman po mga Pinoy, merong umuorder sa amin dito na pangkatay. Yung isang official ng taga-munisipyo na halos parang kamag-anak din <clears throat> ng side ng abay ko. So yan oh. Kaya marami-rami na to. Sigurado pag pinawala natin to lahat mga Kapinoy is mamumulaklak na naman yung ating backyard farm. So yon mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!